Hello? Ang sino, uh, ang sino man po ang uh, mga magkakaroon ng ganitong medalyon na Alpha Omega ay uh, napakaswerte po. Ito po yung Alpha Omega seal. At uh, sa mga makaka-order sa akin ito, ay ito po ang uh, panalangin niya. Ito po ay nakalagay sa description box ng video ito. At uh, iyan po ang inyong matatanggap na dasal sa Alpha Omega. Yan po yung dasal niya, kabuang dasal. Yan. Ito po ay dinadasal sa araw-araw. So ito po yung paliwanag na hanggang dito lang ang inyong dadasalin sa araw-araw. Ito po yung uh, uh, araw-araw nyo pong dadasalin conforme po sa, sa inyong sitwasyon. Yan po, ibabalik po natin uh, para malaman po ninyo na ang Alpha Omega ay napakalakas. Una ay dadasalan nyo po ng isang Ama Namin, Aba Ginoo Luwalhati at sumasampalataya, at isunod na po ang uh, mga Latin na ito. Yan. Kayo, uh, kayo po ay uh, napakapalad na makakakaroon nito sapagkat alam po naman po natin ang Alpha Omega ay ang ating Panginoong Hesus. At uh, ito po ay uh, may free na aklat ng Alpha Omega. Yan. Yan. Yung kasunod. So, hindi lang po debosyon ang inyong makukuha, pati yung aklat, yung uh, history ng Alpha Omega. Ayan po. Yan. Yan.
Yan po. Sa mga gustong uh, mag-order ng ganitong medalyon na Alpha Omega ay i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante. Ayan, yung paglalang po ito ng uh, mahal na Diyos, uh, un unang paglalang, unang araw ng paglalang. At yung uh, pagkikipag uh, pang, ayan, oh, pangalawang araw ng paglalang. So, yan po, yung history, pangatlong araw ng paglalang. So, ito po ay uh, inyo pong uh, makukuha oras na kayo po ay umorder sa akin ng uh, uh, aklat ng Alpha Omega. So, libre na po itong uh, uh, aklat ng Alpha Omega, naka-attach po sa link ng uh, na ilalagay ko sa description box ng uh, video ito. Yan po. Ito po ay inyo pong uh, makakamtan oras na kayo po ay uh, umorder na po sa akin. Itong mga orasyon na nakalagay dyan ay nagagamit po yan sa panggamutan at pagpoproteksyon. Huwag lang po gagamitin sa kasamaan.
Gabi karon.
Yan. Napakahaba po ang uh, uh, aklat na ito. Yan.
Dali ka na, ba? Dali sa.
Bumalik po tayo.
Dali sa dahil. Nindot kayo ni, dali.
Ang anim na paglalang. So, yan. Yan po ang kabuuang aklat. Napakarami po na inyo pong malalaman tungkol dito sa Alpha Omega. Yan po. Napakalakas po na proteksyon ng Alpha Omega. Yan. Yan. Hanggang dyan po yan. Oh. So, yan po ang inyong makukuha sa ang iba pong nagpapalimos ng mga medalyon ay wala pong ganitong aklat at uh, dasal. Minsan ay wala po kayong makukuha. Kaya mag-iingat po kayo sa nagpapalimos ng mga medalyon. Hingin nyo po ang dasal ng bawat medalyon. Kasi po ang uh, bawat medalyon ay may mga dasal at uh, testamento. Kaya ito ay uh, kompleto na inyo pong makukuha.
Kalma, dato sa iyong papa dito sa simbahan, na mamahawsa.
Yun.
Ayo.